Ay, yes po. Kamusta po kayo?
Johnny Regino, 63 years old.
Okay.
Maraming sakit. Dati, dati. <chuckles>
Ano po yung mga sakit ninyo, Nay?
Diabetes, tapos fatty liver din ako, may arthritis, yung ano pa, nagkaroon din ako sa baga, yung humina din yung baga ko dati, ganyan.
Apo.
Tapos ano, yung acid, mas maano yung acid, oo.
May acid reflux din po kayo.
Dati yung tsaka yung namamanhid din yung mga kamay ko at paa, ganyan.
Tapos, ano pa nga yun? Nag-i-insulin din po kayo, ano? Oo.
Basta dun ko nararamdaman pagka mataas na yung sugar ko, namamanhid yung namamanhid.
'Pag namamanhid na.
Minsan nakakabitaw ako ng kung ano yung hawak ko nabibitiwan ko, ganyan.
Oo.
Tapos yun nga minsan dati nag-aano marami akong gamot na iniinom. Meron ko siya sa diabetes, tapos yung fatty liver ko, yung mayroon din sa arthritis, marami akong tapal-tapal.
Gamot sa diabetic, fatty liver,
<laughs>
<laughs>
tapal-tapal sa tuhod,
Tapal-tapal sa tuhod,
Apo.
UTI.
tapos yung UTI ko na antibiotic, ganyan.
Ayun. Ayun.
Kasi lagi din ako may lagnat noon dahil doon sa infection nga sa ano, sa UTI
Infection sa UTI.
Oh.
ko.
So, bali, ilan po yung gamot ninyong ininom sa dami niyong naramdaman na sakit?
Marami akong iniinom na
Marami kayong gamot?
Sa isang araw, 4.
gamot. 4 ganyan o merong 'pag umaga at gabi, oo, meron tatlong beses sa isang araw.
Iba.
Meron namang isang beses lang sa isang araw, meron din namang ano, twice, dalawang beses sa isang araw, gano'n yung iniinom ko.
Ah. Oo.
Eh, ano, parang lalong lalong umano yung acid ko 'pag gano'ng ang
'Pag
Parang lalo kayo naging
dami kong
sobrang daming gamot.
acidic, ano po?
lalo akong nanghihina, ganyan. Eh, noon ano ako, eh, 75 kilos ako, eh.
Nung, oh, sobrang overweight talaga kayo po noon.
Nung nagkaroon ako
Ano po?
ng diabetes, bumagsak ako sa 45 kilos.
From 75, naging 45.
From 75 naging ano lang yun, wala pang isang buwan.
45.
So, sobrang taas ng sugar po ninyo yun, ano?
Oo, eto yung ano niya, eto yung picture
Wala pang isang buwan saka yung mata ko.
Eh, picture ni nanay, oh.
niya, 'yan.
Ah, 2018.
2018 ganyan siya ka-ano, ganyan siya kataba, para ba i-zoom, pa-zoom nga ako.
Taba, taba. Yan 75 kilos ako diyan.
Ayan, 2018.
<chuckles>
Side mo, 'yan ganyan siya kataba.
Oh, tapos nung nagka-diabetes siya, sobrang payat na kanya, 45 kilos.
Tapos nung nagka-diabetic siya, ayan biglang bagsak. 'Yan, 2023 nung nag-start siya.
Tapos ngayon, ayan.
2023 siya nag-start, 'yan.
Oh, yan na siya ngayon. Yes.
Eto na siya ngayon, 'yan.
Galing, ayan na. Okay.
Bumalik na ulit, bumabalik na ulit sa dati.
Opo.
Ano, dahil din yun sa ano, yun nga nabigyan ako ni Ate Milet ng tatlong box ng barley.
So, tatlong box ng barley po. Ayan, okay.
Barley.
Tapos
Tapos, yan po. Ilang sachet po nainom ninyo araw-araw?
isa lang sa isang araw, tuwing umaga lang 'pag wala pang laman yung tiyan ko, yung ganyan.
Oh, isang... Opo.
Yung nung una, lasang ano, damo, ano ba 'tong
<laughs>
<laughs>
<laughs> parang hindi ko maano yung lasa.
Kumbaga nung una, ayaw nung lasa.
Ang ginawa ko, kasi meron akong ano, yung organic na sugar, nilalagyan ko tuwing iinumin ko, ganyan.
Ah. Oh.
Yung isang stick na gano'n,
At saka ano yung Equal Gold, Equal Gold yung no
Oh.
kalahati lang nun
calorie sugar.
Oh.
ang ilagay basta lang magkaroon lang ng lasa, yun gano'n.
Opo. Oh.
Yun ang ginagawa ko para mainom ko ng tuloy-tuloy yung barley.
Barley.
Opo.
Oh, tapos kung ang ano, Pinapakiramdaman ko yung sarili ko, unti-unti inaalis ko yung aking maintenance, yung mga gamot ko, inalis ko muna yung isa.
Maintenance. Na gamot.
Tapos ano, pinapakiramdaman ko yung sarili ko eh.
Kung okey.
Opo.
Tapos yung kung okey. Ang huling-huli, hindi na rin ako nag-i-insulin niyan. Inalis ko na rin.
Oh.
Tapos yung mga kung ano-ano yung mga iniinom ko, lahat yung tinigil ko na. Tapos ngayon yung
Oh.
Pure na barley na lang.
ang puro barley na lang, wala na.
Puro barley na lang po iniinom niyo ngayon, wala na kayong ibang maintenance?
Hindi na ako
Pero dati po magkano ginagastos ninyo sa lahat ng iniinom ninyo pong gamot, pati insulin?
Siya ang gumagastos sa'kin kaya hindi
Akong gumagastos.
Kasi ang mahal niyo, kaya insulin mahal yun, ano
<laughs> Oo.
'pag tinatanong ko na
po?
Libo talaga.
magkano sabi ko, "Magkano ba yung gamot ko?"
Libo talaga ano po, oo.
"Wag mo na itanong, hindi naman
Babayaran mo ba? <chuckles> Babayaran mo ba?
<laughs>
Kung hindi, wag mo ng tanungin.
sisingilin." <laughs>
<chuckles>
Baka magkasakit 'pag nalaman ang presyo.
Kaya hindi na ako nagtatanong kung magkano yung
<laughs>
Mababa na 5,000 dun.
gastos, ganyan.
Ay, grabe.
<laughs> Kada check-up yun,
Oh, so parang so lumalabas na mas nakakatipid pa ngayon dahil
Oo.
Oo, ngayon nakakatipid pa ako.
nagba-barley na, ano po?
Ito nga, itong barley na ito, 1,000 ito, isang box.
Opo.
10 araw ko naman itong iinumin. Eh, yung gamit kong dati kong ginagamit na gamot, hindi lang gano'n ang halaga, mas mahal pa.
Mas mahal pa, opo.
Parang nanghihina pa siya sa
Tsaka
Mas magastos pa.
mga gamot na iniinom niya.
oo, tsaka eh, ngayon, ang kagandahan ngayon, nakakalakad ako kung saan ko gustong pumunta na wala akong akay, walang hindi na ako inaakay.
Oh. Oh.
Oo, yung tuhod ko ayos na.
Wow.
Pag-akyat nga sa hagdan kanina, eh.
Wala ng tapal-tapal, Nay?
Wala ng tapal-tapal.
<laughs> Ang galing.
<laughs> Wala ng tapal-tapal.
Yung hagdan nga diyan 'pag umakyat siya ng hagdan dati ganyan siya, eh.
Oo,
Oo.
Ngayon dire-diretso yung akyat niya.
Diretso.
inaakay na nga ako, may tungkod pa ako. <laughs> May tungkod pa ako, dati yun.
Oh. Opo.
Pero ngayon akyat na ako sa overpass <chuckles> nang walang ano, wala akong akay-akay na.
Ah, normal na ano po? Ah.
Ako na lang mag-isa.
Oh, nice.
Tapos yung mata ko, pagka dati, yun nga mataas nga yung 'pag mataas yung sugar ko, siyempre malabo rin yung mata ko.
Opo.
Oh, pero ngayon mababa na yung grado ng mata ko.
Kasi 'pag
Ayun, galing.
Kaigihan.
may sugar ka, taas baba, eh, taas baba yung ano grado ng mata.
So, mas lumilinaw yung mata. Opo.
Ang grado ng mata.
Ngayon
Kaya yun.
Kaya ngayon malinaw na yung mata ko tapos ginagamit kong ano, mas mababa na ngayon, 275 na lang ngayon yung ano ko, eh.
mas luminaw na po ngayon mata niyo po.
Ilan yung inabot ng grado ng mata mo dati, Ma?
300, both side na yun.
Oh, from 300, 275 na lang ngayon, bumaba na po, ayun.
270 bumaba na. Kaya pasalamat na rin ako kay Ate Belet <laughs> dahil kung hindi niya ako binigyan ng barley, hindi naman talaga ako bibili nito.
Opo. Oo, ayun.
<chuckles> Kasi nga, wala pa rin akong tiwala dito sa mga ano lang, hanggang nasubukan ko na effective naman pala, yun, nag-ano na ako.
Opo, ayun.
Kaya nag-member na ako.
Tapos ngayon ang
Kaya nag-member na si nanay.
<laughs> Oo.
aking kape, sa barley na rin, <chuckles> gano'n.
Oo, at least kape niyo barley na rin.
Kasi hindi ko napipigilan yung
Cafe latte yan si mami.
Oh, nice.
sarili ko magkape, eh.
Eh,
Opo, at least
<laughs>
bawal na, eh, sa kanya, eh.
herbal na yung kape niyo ngayon, oh.
Kaya ngayon ano, 'yan, dalawang beses sa ano, kasi dati hindi na ako nakakapagkape pero talagang miss na miss ko na magkape.
Mm.
<laughs> Kaya
Ayun.
Eh, cafe latte na ng IM, oo, IM ang
At least alkaline pa yun, oo.
Oo, tsokolate, <chuckles>
ginagamit niya.
Nice.
yun. Yun ang paborito ko, eh.
Tsokolate yan, tina-try din nila mama.
Ayun.
<chuckles> Yun.
So, ibig sabihin ngayon po lahat wala na talaga kayong maintenance drugs, wala na po?
Wala na, okey na ako ngayon.
Barley na lang.
So, kumbaga barley na lang po ang iniinom ninyo?
Sabi ko, "Amazing talaga 'to, eh." Sabi ko gano'n.
<laughs>
<laughs>
Ikaw rin naniniwala ka na, dati hindi ka
Ah.
Dati
Oo.
naniniwala.
kontrang-kontra ako diyan. <laughs>
Oo, ang galing.
<laughs> Ngayon ikaw nakakaranas.
Kinokontra ko, pero hindi ko naman nasubukan.
Oo.
Mm.
Ngayon, 'pag ano, pagka may nagsasabi ng tungkol sa barley, nag-aano ako, nagte-testimony na agad ako na yung mga
Te-testimony agad.
Ayun.
nangyari sa akin, para ano, kaya yung iba yung nasa probinsya, yung mga pinsan ko
Ayun.
Yung pag-uwi niyo ng isla, 'di ba?
Opo.
ang daming ano, sabi ko, ang daming nagtatanong ba, "Ang laki ng ipinagbago mo," ganyan. Dahil sa barley.
Ah, ang galing.
<laughs> Hindi na ako nag-aano,
'Di ba dati parang pinandidirihan kayo kasi akala nila may COVID kayo, akala nila ano na.
Akala nakakahawa.
Oo.
Kasi eto yung naging katawan ni mama nun, eh, nung time na yun, eh,
<chuckles>
Oo, napayat talaga 'no, bagsak.
na akala nila talagang na-COVID kaya pumunta sa probinsya.
<chuckles>
Oo,
Kaya ayun, yung time na yan, parang walang lumalapit sa inyo dun, 'di ba? Na ano nga yung ano nun?
Parang parang ako nawalan din ng parang nawalan na rin ako ng pag-asa ba na ano, nagtahi na nga ako ng pamburol ko, eh.
Nagagaling.
<laughs>
Ah. <laughs>
Oo, totoo yan.
Minsan pa lang ano,
Kasi mananahi yan si mama, eh.
Oo.
nagagalit sa'kin yung mga anak ko, "Ano ba 'yan mama?" Sabi ko, "Pamburol ko 'to para 'pag namatay ako, hindi na kayo mamomroblema kung anong isusuot ko. Tsaka gusto ko makita yung isusuot ko 'pag namatay ako."
Oo. Ah. <laughs>
Kasi nga feeling niya nga,
<laughs>
Nag-ready na, eh, ano.
oo, sobrang ano, sobrang payat talaga niya, napakalaki talaga ng ipinayat niya.
Oo, tsaka talagang parang natutumba ako pagka yung pagtayo ko, natutumba na ako sa panghina ko ng nanghihina yung aking katawan, ganyan.
Oo. Oo.
Kaya sabi ng mga ano, yung ginawa ko ngang damit ibinigay ko na lang dun sa mga namatay.
Oo.
<laughs> Dapat ako magsusuot.
<laughs>
<laughs>
Mm. Kaya nakatulong din talaga sa kanya yung barley kasi nung simula nung nag-ano siya, nung nag-barley siya, pinakiramdaman niya yung sarili niya, ayun, ayan na yung katawan niya ngayon mula dun sa
Oo.
Balik na balik na dati sa dati.
napakapayat niyang ano.
Bale gaano na po kayo katagal na umiinom ng barley ngayon, Nay?
Magmula lang nung ano, December.
Ah, December.
Magti-3 months na.
December ba, oo, 3 months
3 months na, oo, 3 months na.
December, oh, 3 months na po. Oh, ibig sabihin 3 months lang talagang malaki yung pagbabago na po 'no?
<unintelligible> Ang laki ng ipinagbago, oo.
Ang galing.
Yung ibinagsak ko ng katawan ko, isang buwan lang yun.
Tas
Yung 75 kilos to ano
Oh.
45 kilos.
to 45, isang buwan lang yun.
Oo.
Na talagang ano, sabi tuloy nung itong mga ito pinapagalitan ng kapatid ko, "Ano bang ginagawa niyo sa nanay niyo?" Sabi ganyan, "Ba't ganyan, ba't pinababayaan niyo yung nanay niyo?
Akala nila pinabayaan namin mama.
Hindi na yata kumakain 'yan."
Ah.
<laughs>
<laughs> Hindi, tsaka kasi wala rin akong ganang kumain noon.
Ah. Nung may sakit ano po, oo,
Mm.
Parang lahat ng kinakain ko mapait, gano'n.
gano'n talaga ano?
Wala, yung panlasa.
Kaya eh, ngayon naman, hindi na mapigilan.
Oo.
<laughs> Pero hinay-hinay pa rin siyempre.
<laughs> Ganado na, ganado.
Pero ano, sa kanin, kontrolado pa rin.
Oo, tama.
Gano'n.
Ayun.
<chuckles>
Salamat Nay sa inyo pong testimony. Congratulations. Ayan.
Ayan, drink barley everyday.
Ikaw, teacher, ano po masasabi mo?
Amazing talaga ang barley. Dahil dyan din ako na-regulate yan. Etong I Am Amazing Pure Organic Barley ang nakapagpa-regulate ng menstruation ko. So imagine ha, 3 months to 6 months ako minsan bago magkaroon.
Oh.
Pero dahil sa I Am Amazing Pure Organic Barley, na-regulate yung menstruation.
Ang tagal, ah. Wow.
Diba? At sana may baby soon.
Thank you, ma'am.
<laughs> Kasi yung ate ko na nag-member nito, buntis na ngayon.
Yes. Opo.
O, di ba?
Oh, wow. Matagal hindi magkaanak yon.
Ayun, dati hindi rin siya magkaanak.
So, 5 taon.
Oo. Oo, di ba?
Oh, dahil sa barley, oh, grabe, oh.
<chuckles>
Ang daming testimony, kaya salamat po sa sharing ninyo, Nay. Teacher Arian, ayan, salamat po. Ayan.
Huwag basta barley. Dapat, I am Amazing Pure Organic Barley.